Ang bayan ako bibiyang.
Pogi mo ngayon ba? Ba, nagpapalakas pa.
Sting!
Pampano yan?
Pampalibog.
Ba, walang iya pala. Kala ko pampapogi. Lalo kang, lagi kang pumopogi eh.
Pampapogi, pampasarap. Yes.
Ganda ng sombrero mo ah.
Siyempre. Kalbo ay.
Nakakahina ng utog yan, kuya.
Eh.
Ganda ng sombrero. Saan galing sombrero mo? Saan galing?
Giveaway ng kasal kaha ano Sabado.
Ganda ano. Lalo kang naging cute ah.
Ninong kayo.
Ba, oh, ang saktong-sakto sa ulo. Lalo kang pumogi ano, suot mo yan ah. Tapos meron pampapogi talaga oh. Oh, wala na. Ginawa, nakakaingit ah. Makabili nga din yan ah. Bibili din ako ah.
Sira ng atay.